Oy, usapang ano, usapang Makati tayo ha. Oy, grabe ang ano, grabe ang uh, awayan talaga sa Makati. Uh, mayroon na namang uh, bagong patutsada si Abby Binay. Parang sinabi daw ni Lani Cayetano na yung supposedly itutulong mo sa mga estudyante ng Makati, i-donate mo na lang sa mga nasalanta ng bagyo. Diyos mio, talagang ma- kaya kayo, tatanungin ko kayo, uh, when it comes to their property, so parang sinasabi kasi ni Abby Binay na property namin to. Kami nagpagawa niyan. Gumastos ang L G U sa mga structures dyan. Tapos sasabihin nyo sa inyo. O ngayon, uh, ako, ang dating kasi sa akin nun, parang kung halimbawa ikaw, squatter ka, uh, hindi sa iyo lupa, pero nakapagpatayo ka na ng magandang bahay. Eh, kinuha na nung may-ari at uh, mayroong court order na siya talagang may-ari nun, ikaw squatter ka lang. Pwede ka ba magmatigas? At sabihin mo na, teka, ba't mo papaalisin dito? Ang laki ng bahay ko dyan, oh. Ako nagpagawa niyan, tapos kukunin mo lang. Hindi ba usually ang ginagawa ng mga ganyan is binibenta yung bahay kung gusto nung ano, nung may-ari ng lupa, or ginigiba nila yung bahay tapos yung mga pwedeng ibenta, binibenta nila. Di ba? Kasi technically, hindi na sa'yo yan dahil ngayong lupa na kinatitirikan niyan is hindi sa'yo. Eh, sobrang pangit naman kung halimbawa, eh, giniba ng Makati dahil pera namin yan, gibain namin yan. O giniba ng Makati yun, hindi parang kinawawa naman niya yung mga residente niyang mga estudyante. Ano yun? Humihingi boss ng refund? Hindi. Kasi ganito ha, uh, kung halimbawa, ano, uh, pera nga ng Makati yan, pwede, ayun na nga. Dapat kasi si Abby, makipag-usap siya ng matino sa L G U ng uh, Taguig at sabihin niya na uh, kami nagpagawa nito, nito, nito. Oh, eh, humingi kayo ng extra budget, bayaran niyo sa amin yan, sa inyo na yan. Di ba? Bayaran na lang. O kaya, kung pwede rin naman, ano, <laughs> kunin ni Abby, dal- dalhin niya sa kanila yung mga building na yun. O, pero malabo na nga, malabo na nga kasi yun. Eh. Kasi kung halimbawa, gigibain ni Abby yun dahil kanila yun. O kaya huhukayin ni Abby yun, dadalhin niya sa Makati yung mga building na yun. Eh, yung mga bata, paano na? O, saan sila mag- mag, uh, ka-classroom? Magmumukhang ano, magmumukhang namumulitika si Abby. So ngayon, gumagawa ng sobrang daming ingay nito ni Abby Binay para yung mga tao dyan sa Makati magalit. Yung mga tao dyan sa Makati eh mag, uh, mag-aklas dyan sa mga sa L G U. Kasi siyempre sabi ko nga sa inyo, kung halimbawa, uh, pumunta ng L G U ng Taguig tapos umayaw ang mga residente ng Embo. Nakipag-away sila sa otoridad, nakulong sila, nasaktan sila. Anong gagagawa ng Makati? Ipagtatanggol ba sila ng Makati? Papiyansaan ba sila ng Makati? O kaya kayo dyan sa mga embo-embo, eh sumunod na lang tayo. O kung ayaw nyo ng gulo, eh, ayaw nyo masaktan, sumunod na lang kayo.
Hindi ba? O so, ayan o, parang ang palabas is magpa-reimburse ang Makati. Pwede naman nilang pag-usapan yun. O kaya isampa niya sa korte na bayaran sila ng Taguig, di ba? Kasi laki ng ginastos namin dyan. Di ba? Sabi nga, kahit anong sabihin nila, property nating lahat yan, hindi yan kanya. Oo, hindi. Parang lumalabas nga kasi, property ng Makati. Alam mo naman, ganun sila sa Makati, sila may-ari ng Makati. Di ba? Di yata pwedeng gabain ng Makati yun kasi government pro- government property. Hindi nga, kaya nga tinatanong ko kung baka may nakakaalam sa inyo, anong pinakamagandang proseso ron? Mas, sisingilin pa ba or pwede bang singilin ng Makati L G U yung uh, Taguig L G U para doon sa mga properties na ginastosan nila doon? Oo. Kasi parang ang sinasabi nga ni Abby Binay is hindi nga daw pwede yun dahil hindi daw saklaw nun yun. Yung uh, mga properties na yan, yung mga eskwelahan daw na yan ay kanila pa rin dahil sila daw nagpagawa niyan. But anyways, ito yung uh, sagot ni Cayetano at yung expose ni Cayetano na parang sinasabi ni Cayetano dito, nagkakaroon daw ng takutan. O ito, play, play.
Can I get a commitment from the D B M that they will execute the right memos for the following items? Number one, that all departments, yung funds for the M B O S, whether it's D O H, uh, uh, DepEd, et cetera, will now in the twenty twenty-four budget be under the jurisdiction of that department dealing with Taguig. So for example ngayon, yung M O O E sa twenty twenty-three, nandoon pa sa District of Makati. Nilipat na sa District of Taguig. Pero kung hindi nila kayang ibigay this year, okay lang. City of Taguig na sasagot, di ba? But we want the memo. Secondly po, if you look at next slide please. So ito po, nakita natin po sa memo ng DepEd, they issued the jurisdiction because yun ang sinabi ng Supreme Court, but yung items ng teachers ay nasa ilalim pa ng Makati. Why is this important? Because I can tell you very bluntly, kaharap ko mismo yung mga teachers, tinatakot sila. Tinatakot sila that they're still under Makati. So if we do not have that memo to assure them you are under the... So they're getting conflicting orders, even if very, very clear. I think um, Usec Poa, nagpatawag siya ng meeting mamaya. So I, I'm sure they'll clear it up, no?
On, so yun ang problema. So ang problema, <laughs> hinaharas na ng Makati yung Taguig. Pati yung mga teachers, public teachers, eh hinaharas pa daw nila di umano according to ah, Senator Alan Peter Cayetano na syempre nga naman yung ah, mandato o yung mga utos manggagaling yan supposedly sa Makati pa kasi ah, mat- kailangan matapos tong twenty twenty-three, come twenty twenty-four, ah, lahat na ng control nasa Taguig na. Pero dapat nagka- magkakaroon na sila ng smooth transition ngayon. Kaya lang hindi yun ang ginagawa ng Makati. Ang ginagawa ng Makati, parang yung mga teachers daw yata is pinipressure. Pinipressure yung mga teachers to do this. Kinakausap ng Taguig yung mga teachers. Sinabi na, wait, kasi hindi namin alam saan kami susunod. Kasi sabi nila, under pa daw nila kami. Eh, pwede nila kaming tanggalin sa trabaho anytime. Eh, sinasabi niyo naman, under nyo kami. So, hindi na namin alam kung anong gagawin. Sabi ko nga sa inyo eh, uh, nag, uh, gumagawa itong issue ng to sa, Ma- sa Makati ng uh, conflict at saka ng, uh, ng uh, pagiging lito ng mga residente dyan. Ang kawawa sa totoo lang is yung mga residente. Hindi nila alam kung saan sila lulugar at saka ang problema pa, eh, minsan baka sa sobrang nafu-fuel yung kanilang galit ng mga statement ng kanilang mayor, eh baka may miya gumawa pa ng gulo yung mga yan tapos kalaunan may mga masaktan, makulong pa dyan, di ba? Yun naman ang hindi maganda.